G! Oo nga pala guys. Challenge to guys. Si Nicole, magtatago siya. Tapos ako ang maghahanap. Okay? Okay. 3, 2, 1, go. Go. Go, di ko tawag ka na. Isa, dalawa, tatlo. Okay na siya guys. So, guys. Wala pa tayong pambili ng camera kaya isang cellphone. So guys. Kaya si Nicole. So kaya siya guys. Kaya siya dito guys. Ay, tae. Ang galing niya. Siya guys. Wait lang guys. Oh, wala siya guys. Ang galing niya magtago. Si Nicole. <laughs> Ayun na siya guys. Huli ko na siya. Round 2. Dapat, mas mahirap na. Mas mahirap na tago. Go. 8, 1, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! So, dito siya guys. Baka dito siya nagtago. Alam ko na guys kung saan siya nagtago. Call. Ayun si Nicole. Ay, wala. So guys, hindi ko siya mahanap. And guys, so thank you for supporting.
Oh! <laughs> Round 3. Round 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10!
Ay, wala pa.
Ito na guys. Talo ako guys, talo. Bibigyan natin siya ng premyo. Ito ang premyo mo, 50,000.
Oy, pandahon!
50,000 yun, di ba? Joke lang.
Dahon.
Wala pa tayong 50,000. Ito na lang bibigay ko sa kanya para hot. Ayun guys. Mga chichirya. Para maanghangan siya.
Ay, gawa ko maanghang.
Yo, yo, oo nga no. Sa next video kayo. Ang pangit nito ni Toto. Ay guys. At bye-bye.
Andre, ano?
Pa-subscribe.
Uy. Videoan ko lang, tapos send mo sa GC nila.
Lumpong!
Videoan mo nga.
Ginagawa mo?
Videoan mo, send mo sa GC nyo.
Ayan guys. Ayan siya guys. <laughs> Isasend ko sa GC. <laughs> Ayan guys. <laughs> So guys. Bye-bye.